Sample lang ang kailangan yan para matakot ang mga tao.
Ang, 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 ang nasa batas natin, pagka may pera, may envelope, tapos may mga individual na nandyan na mga, tapos may listahan, eh vote buying po yan.
Para hindi na po maulit to, para hindi na maulit tong mga ganitong matatapang na, na mga kaganapan nila na ito, eh mag-sample tayo, 'di ba? Mag-sample tayo para at least magkaroon naman ng takot yung mga gumagawa ng ganon. Actually, nakakahiya. Nakakahiya kasi syempre yung Malabon nahuli na may ginagawang kababalaghan sa ibang city. Nakakahiya sa mga, sa Navotas, syempre. And um, actually ako, nalaman ko lang through Messenger na binabalita sa akin ng mga tao na Kapitana, merong nag, na, nahuli dito, pinasok ng mga pulis, madaming tao, puro tiga-barangay natin. So doon ko siya nalaman. Tapos, um, nag-send na sila ng mga pictures, na-send nila yung, yung picture nung yung mga tao na nakaupo, tapos yung, yung babae na nag, nag may hawak daw nung money. Ganun. Um, nagulat ako kasi yung babae na, na nasa picture, at kilala ko siya, na-meet ko na siya once. Um, nabasa ko na lang sa report, ang name niya is Maribel Eugenio Policarpio. Uh, kilala ko siya bilang Bel. Uh, ano siya eh, um, head siya ng Mayor's Public Assistance Services ng Malabon City Hall. M P A S ang tawag nila. So nagulat ako nung pinadala sa akin yung picture na, oh, yung taga City Hall, taga City Hall yan ah. Ganun. Nagulat ako. Um, sa akin lang, inaalam ko, ang kinakamusta ko lang, kamusta naman yung mga taong nahuli sa loob. Kasi syempre, constituents ko pa rin yon. Ako, nagki-care pa rin ako dun sa, oh, alam natin mali. Pero syempre, magki-care ka pa rin kung okay naman ba sila dun, ganun. Tsaka kasi, ang sa pagkakaalam ko, parang joint investigation po siya, tama po ba? Ng Navotas Police at ng Comelec. So, hindi na ako nakialam. O, nasa sa kanila na yon kung gusto nilang lumaban sa maduming paraan or yung mga tao kung nagpapadala, I mean, that's not my control anymore. Basta ako, clean campaign, bahala sila if gagawa sila ng gano'n. Nasa sa kanila ngayon. Kagaya nga na nangyari, nahuli, di ba? May pag may ginawa ka talagang mali, may balik.
Sina-, sinasabi po nila, watchers training. Pero according to the Co-, COMELEC, napanood nyo naman siguro dun sa interview, yung sa news, napanood ko na rin eh. Wala silang paraphernalia for watchers. Walang, walang taong capable for training ng watchers. Ibig sabihin, wala kang paraphernalia. Asan yung watchers kit? Asan yung, di ba? Sasabihin mo, this is for watchers, wala kayong watchers kit. Wa-, sasabihin mo, training ng watchers, wala man lang kayong board, wala man lang kayong ano, na paano mo tuturuan yung mga tao. At saka, watchers, watchers training, may pera, di ba? Um, I trust naman that she would deal with that person sa tamang paraan. Since empleyado siya ng City Hall, um, magtiwala na, magtiwala tayo na bahala na po siya kung ano ang dapat niyang gawin. Alam, alam naman po nila yung tama at sa mali. Huwag po sanang konsintihin, konsintihin yung tao na gumagawa ng mali. Yun na lang po.
Ito.
Alam nyo kung ilan ng ano, envelope.
Siguro mga four hundred po,
Tsaka,
four
ganun.
kanino galing yan?
hundred
Ha?
Kanino galing yung pera?
na envelope yan.
Kanino galing to? Kaninong kandidato galing to?
Ay, wala po.
Wala.
Sabi nyo, watcher kayo ng ano,
Hindi. Sabi nyo, watcher kayo.
Hindi, ay, okay, kami po ay watcher ng twenty-one barangay. Kumbaga, may kanya-kanya kami.
Oo.
O,
Eh, ma'am,
twenty-one barangay.
opo.
ipapaliwanag ko po.
Yes po.
Ang, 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 ang nasa batas natin, pagka may pera, may envelope, tapos may mga individual na nandyan na mga, tapos may listahan, eh vote buying po yan.
Para hindi na po maulit to, para hindi na maulit tong mga ganitong matatapang na, na mga kaganapan nila na ito, eh mag-sample tayo, 'di ba? Mag-sample tayo para at least magkaroon naman ng takot yung mga gumagawa ng ganon.